Oh, kawawa naman nito ni si San na to. Putang inang San na to. Kawawang San, mabubugbog ni Choox. Diba? Ganun lang yun kasimple, pre. Kawawa talaga yan sa akin. Kawawa yan. Kahit anong gawin niya, kawawa talaga yan. Ito, baligya siya balot. Yeah, baligya balot! <laughs> Baligya balot, ay! Chasing everything you. Why, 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 Delilah? Would, Delilah? And before, and that's what time that's before. Ah, ganda ng skin, oh.
Hell if demons try.
Maganda ba skin, pre? Ano sa tingin niyo? Maganda yung skin, hindi? What do you think? Kanya natin yung kanya, parang kano, hindi gumagana, ang pangit eh.
We all belong where our hearts go, right?
Parang ang taas ng... Parang kan kasi, no? Hindi masyadong kan eh, no? Ilagay natin contrast. Ayan. Ay!
My way.
Pucha, itiyawa, oy. Kita, oy. Lawit, lawit, lawit. Parang ang dilim naman. Dilim ba? Di. Di yan madilim. Dilim eh! Putang ina! Lang. Dilim eh. Madilim, no? Madilim. Dumilim yata. Dumilim, pre. Dumilim.
You're a petty annoyance.
Okay na to, okay na to. Parang gumagara tong sun na to, ah.
This reminds me of storm.
Akala niya siguro takot ako sa kanya, no? Tanga ka ba? Wala akong kinakatakutan, boy. Wala akong kinatatakutan, boy.
Don't serve
Ah?
The spears will run.
Wala akong kinatakutan, boy, oh. Oh, ano, ah? Ah! Oh, ano, ah? Ulol!
Not have mercy.
Hindi ako mamamatay. Ulol! Ulol!
Kala niya siguro mapapatay niya ako ng basta-basta doon. What? What you're doing to me? Na, oh. Wawa, pati si San nadamay. Ah, pareho kasi kayong supot. Ah, pareho kasi kayong supot. Supot sa supot, ah, supot.
Get lost!
Diba? Pareho kasi kayong supot. Diba? Huli ka dito, San, oh.
Nothing escapes my vision.
Tuliin kita, San. Di ba pangit ka, San? Papugiin kita, San. Huli ka dito, San.
The spears will run you through.
San. Come to me, San. Papapugiin kita, San. Gusto mo maging pogi, San? Tulad nito, San? Ay, gago. Putang ina naman, oh. Daya, gago na yan. Paano na-cancel yun? What the daya?
Have mercy.
Shit, napakadaya naman nun. Ba't na-cancel? Lo, mega kill na. Grabe naman yan. Uy.
Out of my way!
Shit, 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 shit!
The spears will run you through.
Uy, putay na, may last kill pa pala yun? Anong ginagawa nito?
You're a petty annoyance.
Ang ina, may last kill pa pala yun? Gago, gago, kap, kap. Ilang beses yun nag-last kill? Putragis, ilang beses ka nag-last kill? Puchang ina mo, chan.
I know the taste of it too well.
Shit, boy!
Hypocrisy fools me no more after all I need to go back.
Alam nyo ba mga pre, lahat ng mga san, mga supot yan? O, di ba? Kita nyo naman siguro, di ba? You see is to believe, di ba? You see is to believe. Oh. Ay, grabe, triple kill.
Perfect timing.
Hindi naman nun.
The spears will run you through.
Hindi naman nun, triple kill. Are you sure? Ano naman, oh.
Ba? Ah! <laughs> Bisit! Lapit pa ako mamatay. Buti na lang nandiyan ka, Angela. Sige, heal mo lang ako. Isa kang bayani para sa akin. Kaya nandito ako para sa'yo.
Now.
Kaswit ba, oy? Kaswit ba ni Moy? Tara, tindi lang.
The spears will run you through.
Patay to. Ay, takbuhin ka palang supot ka eh, no?
You're a petty annoyance. The spears will run you through.
She be loving you eternally. Eh, o, diba? Patay. Ano, ha? Kaya mo ako? Kaya mo ako?
Run you through.
Ano, kaya mo ako? What you do? What you do? What you do? What you do? What you do, ha? Lahat talaga tong sun na to.
I will not.
Tusok-tusukin ko lang puwit, wala na eh, no? Tinusok-tusok ko lang yung puwit, wala na eh. Ay! Joke lang. Ay! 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 Di ka na mabiro. Napakapait, Kuya Idi. Agay, putang ina. Joke lang. Joke lang. Huwag mo akong habulin. Maawa ka.
They say I'm the duality of human and but I serve neither.
Asan naman mga kalaban dire, bay? Uy, kalaban dire, oh.
The spears will run you through.
Ay, putsang ina yan. Ay, so dami. Ang dami-dami nila. Atakot ako.
Stop this resistance.
Atakot ako. Pak. Grabe yan.
I will not have our fight ends here.
Oh my goodness.
Grabe naman si Kanan, lakas-lakas mo, boy. Kumakain ka pa ba? Puro ka na lang siguro yung meal sa buhay.
Ends of my spears warn their
Oops! Yo! Oops! Yo! Yo! Pak! Pak! Oops! Back, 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 back. Oops, oops. Bahala kayo dyan. Ang hilig nyo ng patayan! Huwag tayong sumama sa kanila, pre. Dapat tayo lang bida dito. Pagsasama kasi tayo dyan, ay, sila lahat bida eh. Parang wala tayong kanino.
Mila,
Oy, Eren Simpao, shoutout po.
starry night.
Ay! Putang ina, joke lang. Banatan ko kayo eh, ha. Gusto nyo banatan ko kayo, ha.
Out of my way!
Eh, banatan ko kayo, ha. Puti, pumasok na sa akin eh. Tapos, isay tayo dalawa, bay.
The spears will run you through. You're a petty annoyance.
Putang ina naman, oh! Heal, heal me, heal me! Nice! I still alive. Pogi ako eh. I still alive. Buti na lang nabuhay pa ako dun, oh. Kasweet ba, oy?
Always guide me in the dark.
Pre, ang boring ng kalaban, pre. Parang mga hindi naliligo. Ay, mga pre, sa mga bagong dating, mga pre, meron tayong Xmas gift, ha. Ang chance yung mapanalo, yung t-shirt natin, tapos yung cap, at saka yung Gcash. Ayan. Parang mga supot kalaban, eh, no? Tara nga, pasukin ko na. Tangina nyo, puro kayo kan, eh. Ang ina nyo, eh. Gusto nyo ba't pasukin ko na? Pasukin ko na kaya? O, diba? Tara, pasukin ko na kaya? Ubusin ko na kaya? What do you think? O, yan na. Ready ko na, ready ko na. Ready ko na, ready ko na. Ready ko na, ready ko na. Swing-swing ko na to, ha. Diba? O, tapos. Tapos ang laban. Hi, RG Salazar, shoutout po. Ayan mga pre, comment nyo na yung kanya mga pre, yung ano tawag nito.
Comment nyo na yung GCash number nyo tapos sabihin nyo lang Merry Christmas supot. Yun. Kahit anong sabihin nyo dyan, basta sabihin nyo lang Merry Christmas. Okay? Alright. Ayan na, comment na kayo. Ayan, nanalo tayo, pre. Swerte talaga natin. Baka kasi pag malakas eh, nananalo talaga yan eh. Mamaya nga, pusher tayo na Nolan, pre, no? I can. Pusher tayo na kan. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.